Hello everyone! Hello, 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 hello. So, for today's video, papakilala ko sa inyo ang marang na tinatawag or dito sa amin is tinatawag na uloy. So, ito yun oh, guys. Kung, kung aanuhin, sasamdamin ninyo ng inyong daliri, parang dila ng pusa, maano siya yung magaspang, mata, matalim, matalas, ganun. So, ayan. Malalaman yung napakasarap at hinog na ang marang pag humahalimuyak na yung kanyang amoy. So guys, ito. Charan! So, napaka-simple lang kainin ng marang. Papakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng marang. Oh, diba? Yan. Grabe. Charan! Alisin natin ang kanyang balat. Uy, nadala yung isa. Yan. Oh. Wow. Nadadala yung iba, oh. Yan. Sarap. Oops. Yep. Sarap, sarap nito. Ayan, oh. Mm-hmm. Ayan, oh. Wow. Ayan, oh. Sarap, sarap, sarap. Ayan. So, ayan, oh. Ayan siya, guys, oh. Diba? Ayan ang marang. Marang. So, paano kainin ganito? Napakasimple. Kagatin nyo lang. Mmm. Mmm. Meron siyang buto. Yung buto niya, ipunin nyo. Lagyan nyo dito. Sa isang lalagyan. Mmm. Ayan, oh. Mmm. Sarap, guys. Super tamis ng marang. As in, napakatamis. Mm. So, yung buto niya, pag naipon mo na lahat, pwede mo siyang isangag. Lagyan mo siya ng konting oil sa pan and then sangagin mo lang siya hanggang maging crunchy. Mm. Sarap. Mm.
Sarap. Super sarap. So kung meron kayong makikita nito sa mga tabing daan or sa grocery or sa palengke, bumili kayo kasi napakasarap nito guys. As in, napakasarap. So ayan, flex ko lang sa inyo, napakasarap na marang. Talaga namang napakatamis at napaka-natural na uh, prutas. Napaka-natural yung kanyang sweetener. So itong season ngayon ito, kasama niya ng durian, lansones, rambutan, mangosteen. Yan ang mga kasamahan nito, season. So ayan, kakain pa ako. Mmm. Kahit isang buo kayang-kaya kong ubusin yan. As in, kaya. So ayan guys, flex ko lang sa inyo. Napakasarap na marang or uloy. Ayan. Ayan. So bye-bye! At uubusin ko pa ito. Bahala kayo dyan. Pinapainggit ko lang kayo. Bye-bye!